Hello! Welcome to Doktora Pedia. Tatalakayin natin ang mga home remedy na maaari mong gawin para mawala ang hindi nawawalang ubo ng baby o bata. Kahit hindi mo alam ang dahilan kung bakit hindi nawawala ang ubo ng iyong anak, ang video na ito ay tutulong sa iyo para mawala ang kanyang ubo at magkaroon ka ng ideya sa posibleng dahilan ng hindi nawawalang ubo ng iyong anak. Para sa iba pang tips at kaalaman sa pag-aalaga ng iyong anak, mag-subscribe sa channel na ito. Halos lahat ng hindi nawawalang ubo sa bata at baby ay dahil sa limang kondisyon na ating tatalakayin. Ang unang dahilan kung bakit hindi nawawala ang ubo ng bata o baby ay ang ubo na dahil sa mga dumi o nakakairitang bagay sa paligid na maaaring hindi mo napapansin pero nalalanghap ng baby o bata. Ibig sabihin, wala namang sakit ang iyong anak pero umuubo siya dahil ito ay depensa ng kanyang katawan para ang kanyang nalanghap na dumi o nakakairitang bagay na maaaring makapinsala sa baga ay matanggal at mailabas sa katawan. Ibig sabihin, titigil lang ang pag-ubo ng iyong anak kung wala na siyang malalanghap na dumi o nakakairitang bagay. Kaya, ang home remedy para mawala ang ubo ng baby o bata ay ang tanggalin ang mga nakakairitang bagay sa paligid, gaya ng usok. Kaya dapat ay walang maninigarilyo sa bahay, walang kandila o katol sa bahay, at iwasan ang mausok na pagluluto. Dapat ay maging maingat ka din na walang pinanggagalingan ng usok na malapit sa bahay dahil ang usok galing sa labas ng bahay ay maaaring makapasok sa loob ng bahay at maging dahilan ng pag-ubo ng iyong anak. Alikabok. Kaya dapat ay wala ang iyong anak sa kwarto kapag ikaw ay nagwawalis o nagpapagpag ng kumot. Kailangan mong panatilihing malinis ang mga laruan gaya ng stuffed toys at siguraduhin mong malinis ang mga carpet sa bahay. Maaari ka ring gumamit ng basang-basahan para tanggalin ang alikabok sa mga iba-ibabaw. Kemikal sa hangin. Kaya dapat ay huwag kang mag-i-spray ng insecticide o air freshener sa kwarto at iwasan mo ring mag-spray ng pabango o cologne ng malapit sa iyong anak. Pollen. Ito yung mga nanggagaling sa mga bulaklak ng halaman. Kaya iwasan mong ma-expose ang iyong anak sa mga mahalamang lugar. Kung matatanggal mo sa paligid ng iyong anak ang mga nakakairitang bagay na ito, mawawala ang kanyang pag-ubo. Bago tayo magpatuloy, paalala na ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Ang pangalawang posibleng dahilan ng hindi nawawalang ubo ng bata o baby ay ang allergic cough. Ito ang pag-ubo ng dahil sa sakit na allergy. Ang katawan ng batang may allergy ay nag-o-overreact o nagre-react ng sobra sa mga bagay na para sa mga karaniwang tao ay hindi naman nagdudulot ng sobrang reaksyon. Ang Clue na maaaring allergic cough ang dahilan ng hindi nawawalang ubo ng iyong anak ay kung mayroon siyang dagdag na simptomas ng allergy, gaya ng kahit alin sa mga sumusunod: paghatsing, pagluluha, pangangati ng ilong, pangangati ng mata, pangangati ng lalamunan, o hindi nawawalang sipon. Ang kanyang sipon ay maaaring tumulo papunta sa likod ng ilong, papuntang lalamunan, o yung tinatawag na post-nasal drip na dagdag na dahilan ng pag-ubo. Kung ang hindi nawawalang ubo ng iyong anak ay dahil sa allergy, hindi mawawala ang kanyang ubo kung patuloy siyang na-e-expose sa bagay kung saan siya allergic. Kaya, para mawala ang kanyang pag-ubo at kung ano man ang iba pa niyang simptomas, kailangang tanggalin mo sa kanyang paligid ang bagay kung saan siya allergic. Kung hindi mo pa alam kung saan allergic ang iyong anak, obserbahan mo kung anong bagay sa paligid niya ang nagpapadala sa kanyang mga simptomas at tanggalin mo ito sa kanyang paligid. Pwede rin naman na tanggalin mo muna ang mga madalas na dahilan ng allergic cough para mawala na muna ang kanyang ubo, gaya ng alikabok, pollen, balahibo ng aso at pusa, molds o amag at ipis. Kaya, dagdag sa mga tinalakay na nating home remedy kanina, kailangang siguraduhin mong malinis lagi ang paligid para walang ipis o amag sa bahay. Kung sa balahibo ng aso o pusa siya allergic, hindi kayo pwedeng mag-alaga ng aso o pusa bilang pet. Kung malala na ang allergic reaction ng iyong anak, hindi tuluyang mawawala ang kanyang ubo at ibang simptomas kung hindi rin siya iinom ng antihistamine. Ang mga simptomas kasi ng allergy, kabilang ang pag-ubo, ay dulot ng maraming histamine na ginagawa ng katawan ng taong may allergy kapag nakalanghap ng bagay kung saan siya allergic. Kaya antihistamine ang kailangang gamot. Ang mga antihistamine ay tinalakay sa isang naunang video tungkol sa mga gamot sa ubo na hindi kailangan ng reseta ng doktor. Mas mabuting ito ay iyong panoorin para alam mo ang mga posibleng antihistamine na mabibili at ang mga side effects nito. Siguraduhin mo lang na kung anumang antihistamine ang ibibigay mo sa iyong anak, susundin mo ang nakasulat sa bote na tamang dami at tamang oras ng pagbibigay nito. Kung hindi pa rin gagaling ang iyong anak, dalhin mo siya sa doktor dahil maaaring nangangailangan na siya ng reseta para sa steroids. Maaari rin na magdesisyon ng doktor ng iyong anak na i-refer siya sa isang allergologist o espesyalista sa allergy para sa skin prick test o puncture test o scratch test para malaman kung saan ba talaga allergic ang iyong anak para hindi ka na manghuhula sa kung ano ang dapat mong alisin sa kanyang paligid. Ang pangatlong posibleng dahilan ng hindi nawawalang ubo ng bata o baby ay ang asthmatic cough o ubong dahil sa sakit na hika. Maaring hindi mo alam na may hika pala ang iyong anak dahil wala naman siyang wheezing na karaniwang naririnig sa may hika. Pero sa mga bata kasi, Pwedeng ubo lang ang simptomas ng atake ng hika, walang wheezing. Kapag ang isang batang may hika ay na-expose sa isang trigger, ang mga tubong daanan ng hangin ay kikipot at magkakaroon ng inflamasyon na magiging dahilan ng kanyang pag-ubo na pwedeng merong kasamang wheezing o wala. Ang tinatawag na trigger ay kahit anong bagay na nagiging dahilan ng atake ng hika o nagpapalala sa atake ng hika. Obserbahan mo ang iyong anak kung kailan siya inuubo para malaman mo kung ano ang posible niyang trigger para ito ay matanggal mo sa kanyang paligid. Ang mga karaniwang trigger ng hika sa mga bata ay kinabibilangan ng mga bagay na tinalakay na natin sa naunang dalawang dahilan ng hindi gumagaling na ubo. Kaya gawin mo lang rin ang mga tinalakay na nating paraan ng pag-iwas sa mga ito. Bukod sa mga tinalakay na natin kanina, ang iba pang posibleng trigger ng hika ay ang malamig na paligid at ehersisyo. Kaya maaari mong mapansin na ang iyong anak ay umuubo kapag nasa lugar kayo na may aircon o kaya sa gabi kung kailan malamig ang panahon o kaya kapag siya ay napagod sa kakatakbo o sa paglalaro. Panoorin mo ang naunang video tungkol sa hika at kung paano ito nadadiagnose. Kapag naiwasan mo na ma-expose ang iyong anak sa trigger ng kanyang hika, maaari nang mawala ang kanyang hindi gumagaling na ubo. Pero depende kung gaano nakalala ang epekto ng trigger sa katawan ng baby o bata, maaaring hindi na sapat na tanggalin lang ang trigger sa kanyang paligid. Maaaring kailangan na ng iyong anak ng gamot ng pampaluwag ng tubong daanan ng hangin, gaya ng salbutamol. O kung mas malala pa ang kanyang kondisyon, maaaring siya ay mangailangan na rin ng steroids. Ang salbutamol at steroids ay parehong kailangan ng reseta ng doktor. Kaya kung hindi nawawala ang ubo ng iyong anak, kahit tinanggal mo na ang mga posibleng trigger, mas mabuting dalhin mo na siya sa doktor. Pansinin na para sa unang tatlong dahilan ng hindi nawawalang ubo na ating tinalakay, ang home remedy ay ang pagtanggal ng mga bagay sa paligid na siyang dahilan ng pag-ubo. Kaya maaari ring makatulong ang paggamit ng isang air purifier sa tatlong kondisyong ito. Ang pang-apat na dahilan ng hindi nawawalang ubo ay ang gastroesophageal reflux. Ang gastroesophageal reflux ay ang manakanakang pag-reflux o pag-akyat pabalik ng kaunting laman ng tiyan kasama ang asido ng tiyan paakyat hanggang sa may lalamunan at pagtalsik nito sa daanan ng hangin na siyang nagiging dahilan ng paulit-ulit at hindi nawawalang pag-ubo. Ito ay nangyayari kapag ang muscle sa taas ng tiyan na tinatawag na sphincter ay hindi mahigpit ang pagkakasara. Kung gastroesophageal reflux ang dahilan ng hindi nawawalang ubo ng iyong anak, maaaring mayroon din siyang pagduduwal o pagsusuka, pagsakit ng dibdib, pagsakit ng tiyan, at maaaring mabagal ang kanyang paglaki. Maaari mo ring mapansin na mas madalas siyang umubo kapag siya ay humihiga sa kanyang pagtulog, sa gabi man o sa araw.
Kung ang hindi nawawalang ubo ng iyong anak ay dahil sa gastroesophageal reflux, narito ang mga home remedy na pwede mong gawin. Itaas mo ang ulo na ng kamang hinihigaan ng iyong anak sa kanyang pagtulog para hindi madaling makaakyat pataas sa lalamunan ang laman ng kanyang tiyan. Makakatulong din ito kung sakaling may postnasal drip ang iyong anak. Huwag mong hayaang sobrang dami ang kanyang kakainin sa hapunan at maghintay ng 2 hanggang 3 oras pagkatapos kumain bago mo siya patulugin para hindi masyadong puno ang kanyang tiyan dahil na-digest na o natunaw na ang ibang pagkain na kanyang kinain. Iwasan mo rin na siya ay pakainin ng mga pagkain na nagpapalala sa reflux gaya ng tsokolate, sibuyas at mga matataba at mamantikang pagkain. Para kay baby, maaaring makatulong ang pagbe-burp ng madalas habang siya ay nagfi-feeding at ang paghawak sa kanya ng pataas sa loob ng 20 hanggang 30 minutes pagkatapos ng feeding. Huwag mo ring i-overfeed si baby dahil ang sobrang daming laman ng kanyang tiyan ay magpapalala sa kanyang gastroesophageal reflux at magpapalala sa kanyang simptomas gaya ng pag-ubo. Ang mga home remedy na ito ay maaaring makapigil sa reflux ng iyong anak na siyang magpapatigil sa kanyang hindi nawawalang ubo. Kaya lang, kung medyo mas malala ang reflux ng iyong anak, maaaring mangailangan na siya ng mga gamot na kailangan ng reseta ng doktor. Kaya kung mananatili pa rin ang pag-ubo ng iyong anak matapos mong gawin ang mga home remedy na ito, dalhin mo na siya sa doktor para siya ay maeksamin mabuti, madiagnose ng tama at mabigyan ng nararapat na gamot. Ang panglimang posibleng dahilan ng hindi nawawalang ubo ng bata o baby ay ang primary complex o TB sa bata. Ang clue na maaring primary complex ang dahilan ng hindi nawawalang ubo ng iyong anak ay kung siya ay nangangayayat, walang ganang kumain, o kaya nabigyan na siya ng doktor ng mga ibang gamot para sa ubo at nagawa mo na ang lahat ng mga home remedy na ating tinalakay pero hindi pa rin nawawala ang kanyang ubo. Dahil ang primary complex ay isang impeksyon ng baga na dulot ng isang bakterya, ang lunas nito ay ang pag-inom ng antibiotic. Hindi gagaling hanggat hindi umiinom ng mga gamot kontra sa TB bacteria ang iyong anak. Para siya ay madiagnose ng tama, kailangan siyang sumailalim sa mga test gaya ng bacteriologic test, x-ray at skin test. Dalhin siya sa doktor na siyang magdedesisyon sa kung ano ang mga nararapat na gawin. Panoorin mo ang mga naunang video na tumalakay kung paano dinadiagnose ng mga doktor ang primary complex, paano ito ginagamot, at kung paano nagkakaroon ng primary complex ang mga bata. Ang mga link para sa iba pang video ay nasa description ng video na ito. Please like and share this video, subscribe sa channel na ito, and click the notification bell. Thank you for watching and see you sa next video.